This is brake. This is brake. Look. Brake. This one. This is brake. This one, this one, brake. This is brake. Look. This is brake. Okay. Go.
Yay!
Celebrity couple na sina A J Raval at Aljur Abrenica magkasamang sinelebrate ang kaarawan ng kanilang anak na si Alkina. Mula sa official Instagram account ng aktres na si A J Raval ay masaya nga nitong ibinahagi sa publiko ang iilang videos kung saan ay mapapanood ang kanilang naging pamamasyal bilang celebration ng kaarawan ng kanilang anak ni Aljur Abrenica na si Alkina. Sa mga bidyong naibahagi ay makikita na bagamat isa lamang itong simpleng celebration ay napuno naman ng tawanan at kasiyahan ang kanilang family bonding. Makikita din na super nag-enjoy si Alkina sa kanyang kaarawan at mapapansin sa video ang pagiging daddy's girl nito kung saan ay palagi nga itong nasa tabi ng kanyang daddy Aljur at napaka-sweet pa na bata. Sa iba pang bidyong naibahagi ay makikita naman ang napakagandang bike na birthday gift ni Aljur para kay Alkina. Kalakip ang video ay ipinagmalaki din ni A J Raval sa kanyang caption ang pagiging isang maalagang ama umano ni Aljur hindi lamang kay Alkina maging sa lahat ng kanyang kids. Napakasaya at napaka-grateful niya din umano at si Aljur nga ang naging daddy ng mga anak niya. Narito ang kanyang naging buong caption, aniya. Thank you for the thoughtful present for our daughter, you're such a caring father, not just to her but to all your kids. I'm grateful for your heart.
This is brake. This is brake. Look. Brake. This one. This is brake. This one, this one, brake. This is brake. Look. This is brake. Okay. Go.
Yay!
Uy, ang cute ng puno ko.
Kanino may babasa?
Wala.
Ito si Casey, yung tulog na yung babae. Si Tim, ayan, tulog na rin yung lalaki.
Tatlo
Si George, tsaka si ano kasi?
Pinangalanan niya.
David nandito, tulog na rin. Hindi ko alam anong pangalan ng dalawa. Si Axel yung papa, papangalan.
Pinangalan niya, ano?